Kumusta sa Waylohr Channel? Ngayon, ipapakita ko kung paano magdagdag ng clickable link sa Facebook post. Para dito, pindutin ang plus, piliin post, isulat ang pangunahing teksto. Sige, halimbawa, gusto nating magdagdag ng link. Para dito, kailangan ko muna ang link mismo. Pupunta ako sa YouTube, i-click share, kopyahin ang link, balik sa Facebook. Ipapaste natin dito at makikita ang aking channel at link. May dalawang opsyon, alisin ang larawan o ang link. Tatanggalin ko ang link pero maaari pa ring i-click ang Waylohr Channel. Pagpindot ng next, o post, pupunta ako sa aking profile. Maaari ko pa ring buksan ang link. Yun lang yon. Ako si Waylohr. Like at subscribe sa channel. Paalam sa lahat.